Magandang araw po, si Doctor Willie Ong po to. Ngayong araw, meron lang akong gustong i-share na information tungkol sa Zika virus. Kahapon lang po, meron ako isang follower sa Facebook na nang-message sa akin. Sabi niya meron siyang isang kamag-anak na merong Zika virus. Siyempre, hindi natin babanggitin yung pangalan bilang proteksyon dito sa family. Pero ang tinatanong niya, kasi merong silang mga kamag-anak na nagbabantay dito sa pasyente, kung ligtas daw ba na bumalik sila sa Pilipinas. Pangalawa, siyempre pag gumaling na yung pasyente at babalik sa Pilipinas, ano bang dapat gagawin nila? So una-una po, siyempre nakakabahala yung ganitong balita kasi sa aking pagkakaalam, ito pa lang ang unang O F W case na merong possible Zika virus. At siyempre, sa tingin ko, kailangan na pag-usapan to ng gobyerno, kaya ko po ginawa itong video. Unang-una, kailangan natin bigyan ng suporta yung mga O F W na may Zika virus sa ibang bansa. Baka kailangan bayaran yung mga gastusin nila sa ospital. Pangalawa, sa mga kamag-anak, mga O F W na galing sa Latin America, ano bang gagawin nila pagbalik dito? Siyempre, kailangan i-check up sila, gagawa ng blood test, at siyempre dapat ilibre itong blood test para sa kanila. At para sa bayan naman, siyempre sa airport, dapat papalakasin natin ang screening. Pwede tayo gumawa ng Zika form para at least yung mga babalik na O F W, pwede nila isulat kung galing sila sa Latin America o kung meron silang lagnat or sintomas ng Zika virus. Para naman sa walang lagnat pero sa mga O F W na bumabalik, sa tingin ko po ay kailangan ng self-quarantine at least for one to two weeks. Ang ibig sabihin ay babantayan nila ang sarili nila kung magkakaroon sila ng sintomas ng Zika virus tulad ng lagnat, namumula ang mata at mga rashes. Kasi posibleng dito pa lang lalabas ang sintomas. Binabantayan natin kasi itong mga pasyenteng may Zika virus kasi pag yung isang normal na lamok ay kumagat sa pasyenteng may Zika virus, yung lamok ay pwede rin magkaroon ngayon ng Zika virus. Magbibigay tayo ng konting tips para makaiwas sa lamok. Pareho kasi ang lamok ng dengue tsaka lamok ng Zika virus. Una-una, pwede tayo magsuot ng long pants at long sleeves para hindi makagat ng lamok. Pangalawa, pwede lagay ng screen ng mga pintuan, ng mga bintana para hindi makapasok ang lamok. Pwede rin maglagay ng lotion laban sa lamok. Pang-apat, pwede maglagay ng kulambo para hindi kinakagat yung mga bata. At syempre, dapat maglilinis ng bakuran. Kaya ko lang po ito is sinishare. Syempre, ayaw naman natin magbigay ng takot. Pero syempre, uh, konsyensya ko rin to, kailangan natin ito i-share kasi kailangan malaman ng kababayan natin kung ano talaga tunay na status at para makagawa na ng uh, karapat-dapat na aksyon ng ating gobyerno. Sana po pagtulong-tulungan natin to para maproteksyonan natin ang ating Pilipinas laban sa Zika virus. Salamat po.